So ayan, may sumakay na sa unahan. Medyo maaraw. Maambon ang panahon ngayon. Tricycle, tricycle! May service daw yung si ate. O, sakay na pa sa unahan. Ayun o. Yung langit oh. Namumuna naman yung itim ng kulapan ng pag-ulan. Mamaya, tabing-tabing na naman tayo nito. Johannes! Si Johannes, oh, matagal na hindi namamasada yun, ayun, oh. Ah, sombrero. Tricycle, tricycle, tricycle! So wala pa tayong pasero mga ka-L R T. Pero kita na tayo. Ayan. Bari-bari lang kita natin. Yung po nakatabi doon kasi baka mabasa dito eh. Nandun sa likuran. May bag pa tayong isa doon. Doon yung mga buo natin kita. Ito kahit mabasa yung barya, okay lang yan. Yung papel ang pag nabasa, baka mapunit. Tricycle, tricycle. Ito pa yung buhay namin mga tricycle driver. Umulan, umaraw, pasada. May pasero, wala, pasada. Tricycle, tricycle. So wala pa. Ay, naka-blue seat. Si si Hepe. Hepe ng Barangay Tanod yung naka-blue. Sige, tricycle, tricycle. Sakay na. So time check po. Alas dose na po ng tanghali. December three. December three po ngayon, Tuesday, mga ka-L R T ha. Po, December three. Ayan. Wala pang pasero. Marami na rin sila lumabas kanina eh. Eh, may nahit tayo kanina sa palengke. Tricycle, tricycle! Ayan, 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 ayan. Mga boy talaga ng mga makukulit na bata. Elementary, no? Galitan, galitan. Maya maya, bati naman. Ah, okay. <laughs> Ayan na, si Freedom oh. Si Freedom yan, ah. <laughs> Ayan, yan.